Nagpapadagos pa hasta ngunyan an imbestigasyon kan otoridad sa kung ano ang kausa kan pagkagadan kan sarong carwash boy na nadukayan na mayo nang buhay sa sarong bakanteng lote sa Purok 1, Barangay Maingaran, Masbate City, alas 4 nin hapon kan nakalihis na Mayo 14. Pigbisto an biktima na si Reynaldo Macalinaw y Ledesma, 37 anyos, asin residente kan Purok 5, Barangay Kinamaligan, Masbate City. Sigon kay Police Major Maria Luisa Tino, tagapagtaram kan Masbate Police Provincial Office, sarong concerned citizen ang nagpaabot sainda kan impormasyon dapit sa nahiling na bangkay nin tawo sa nasambit na porsyon, na tolos man na naberipikar kan saindang personahes. Naabotan man kan pulisya na dugoan an payo kan biktima.
Siyempre po, ang lalo na ang Masbate City Police Station po, dapat kailangan po nilang mag-undergo ng masinsinang investigasyon para po matawan ta ning hustisya sa pagkagadan kang biktima.
Pigdara man kan otoridad an biktima sa Masbate City Health Office para sa postmortem examination.
Nananawagan po kami na sana po kung if in case man may mga residente tayong nakakita, naka-witness doon sa pangyayari, so sana po makipagtulungan sa kapulisan para po makatabang kita and matulungan ta po matawan ning hustisya yung pagkamatay po ng biktima.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.